Kalimudan, Kalimudan.
Mga kababayan, paparating na ang pinaka-engrandeng selebrasyon ng taon, ang Kalimudan Festival 2025. This November, dito mismo sa Isulan, Sultan Kudarat, magsasama-sama ang iba't ibang kulay, tunog at henerasyon. Dito mararamdaman mo na habang ipinagmamalaki natin ang sariling atin, nakikipag-ugnayan din tayo sa buong mundo. From street parades to cultural shows, from music and food to world-class performances. Lahat ng mga yan, sabay-sabay nating masasaksihan at mararanasan. Kaya naman, huwag nang magpahuli. Halina't makisaya, makiisa, at maging parte ng selebrasyong tunay na kwento ng ating lahi at kultura. Kalimudan Festival 2025, where the world meets in Sultan Kudarat.
Festival.